Okay. So, ito yung mga month old and week old natin na chick. Okay. So, bigyan natin merienda. Ay, paborito nila to, yung mga mangga. Yan. So, mga nalalaglag na to eh. Ito. Oh. Ang dami hinog na mangga nalalaglag. So, pamamerienda natin sa mga ito mga parawakan natin, matatamis. Matatamis ang lasa. Paborito nila yan. Oh, ito. Ito mga ito, matamis ang lasa nito eh. Ano ito? Up sa camera. Yan. Kaya ang paborito nila yan. Mga hinog na mangga. Yan. Ang busog no. Ang babait pa oh. Ang amo pa nila. Yan. Yan. Tapos ka agad ah. Yeah. Ayan. Wala na. Busog, mga busog na. Oh, mga busog na. <laughs> Lobo na to ah. Puputok na. Puputok na pitso mo. Ito isa oh. Busog na busog na. Wala nang tigil, kakakain. Puro busog na kayo ah. Oh, lobo na oh. Nakakapaawat. So ito, month old na natin to, mga 2 months na to. Ganda oh. 2 months old hen.
Ano? Bait to yan. Oh, mangga. Oh, mangga. Okay. So yan po, mga 2 months old na natin yan. Ito mga week old pa lang ito mga to. Ay, sa camera. Oh. Ay, ang gaganda. Yan. Okay, thank you.